So what's up mga buddy? So naa na ta sa may terrace no. Og diri ta para mo update sa ato ang strawberry. So mo na ni siya ang update karon na na siya so shoot or kaning runner. I mean kaning runner na na siya runner. Mo ni siya ang atong ipatubuon balik na pod. So kani siya among strawberry mao pa ni siya pag-recover ani siya ba, naka-recover ni siya gikan sa dugos-dugos kay nabutang man gud ni siya dito sa may ilalom sa may mangga. Amo nang pag uh, dugos-dugoson ang mangga na alahig sila. No. Pero iya ra to gilaya ang uban oh, no, iya gipang patay ra. Then kan sa bagong dahon. Na nagko na pud ang ubang dahon. Dayon naa na pud siya runner. So ato buhaton ani is ato na pud siya i na <laughs> ready dayon ba. Mo na siya butang butangan na to suporta nga tukog kay na siya manggamot nang na siya diha pod. Butangan sa suporta nga tukog para makontak pud siya maayo sa yuta. Ato na siya ilubungan gamay ba. Ano po na siya makontak dito. Ano po na siya manggamot diya pod. O naa po siya gamay na runner. Ano po na siya mo kuan. So diri lang day kutob. Salamat sa pagduyog sa atong video no.